Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
May nakita ka bang lugar na parang nakita mo na dati, pero ngayon mo lang napuntahan? O may tao na hindi mo kilala pero familiar sa'yo? Baka dati kang nabuhay at isinilang ka muli sa ibang pagkatao. Si Sukla Maiti ay isa sa mga kaso ng reinkarnasyon na sinuri ni Dr. Ian Stevenson, ang kilalang psychiatrist mula sa University of Virginia, na nag-aral ng libu-libong kaso ng mga bata na may detalyadong alaala ng kanilang nakaraang buhay. Batay sa mga pangkalahatang ulat tungkol sa mga kaso ni Dr. Stevenson, ang alaalang buong buhay ni Sukla Maiti sa isang maliit na nayon sa West Bengal, India, ipinanganak si Sukla Maiti. Mula pagkabata, hindi karaniwan ang kanyang mga pananalita. Habang lumalaki, nagsimula siyang magkwento ng mga detalyadong pangyayari na tila hindi bahagi ng kanyang kasalukuyang buhay. Madalas niyang sinasabi na siya ay dating isang babaeng nagngangalang Manoj na nanirahan sa isang kalapit na lugar. Ang mga kwento ni Sukla ay napakadetalyado. Ikinwento niya ang tungkol sa dati niyang buhay sa katawan ni Manoy, ang kanyang asawa, mga anak, at maging ang pangalan ng kanyang mga kapitbahay. Ang pinakamahalaga sa kanyang mga sinasabi ay ang paraan ng pagkamatay niya sa una niyang buhay. Ayon kay Sukla, siya ay namatay sa isang trahedya. Natagpuan siya na patay sa isang balon. Ang detalye ng pagkamatay ay malinaw sa alaala ni Sukla at tila labis itong nakaapekto sa kanya. Ang kanyang pamilya, na naguguluhan at nababahala sa kanyang mga sinasabi, nagpasya sila na suriin ang mga sinasabi ni Sukla. Sa tulong ng mga matatanda sa kanilang lugar, sinubukan nilang alamin kung mayroong Manoj na namatay sa kalapit na lugar at kung paano ito namatay. Sa kanilang paghahanap, natuklasan nila ang isang pamilya sa ibang nayon na nawalan ng isang miyembro na nagngangalang Manoj, isang babae na natagpuang patay sa isang balon. Nang pumunta ang pamilya ni Sukla patungo sa lugar ng dati niyang pamilya. Pagdating nila, nagulat ang pamilya ni Manoj. Nakilala agad ni Sukla ang mga miyembro ng kanyang dating pamilya, tinawag sila sa kanilang mga pangalan, at naalala ang mga detalyeng pampamilya na hindi niya dapat malaman. Kinilala rin niya ang bahay at ang balon kung saan nangyari at kung saan siya natagpuang patay. Marami sa mga detalyeng binanggit ni Sukla ay napatunayang totoo, kabilang ang mga personal na bagay at lihim na alam lang ng kanyang pamilya. Ang kaso ni Sukla Maiti ay naging isa sa maraming kasong sinuri ni Dr. Ian Stevenson. Ang kanyang kwento ay nagbigay ng karagdagang ebidensya na nagpapahiwatig ng reinkarnasyon, kung saan ang isang bata ay nagtataglay ng malinaw na alaala ng nakaraang buhay na maaring ma-verify sa pamamagitan ng pananaliksik. Ikaw, naniniwala ka ba sa reincarnation o muling pagkabuhay?
Totoo nga ba ang kasabihan na kailangan mo munang pumunta sa ibang lugar bago ka umuwi sa inyong bahay kapag galing ka sa lamay?
Nagpagpag ka ba?
Ha?
Pagpag, dapat pumupunta ka muna sa ibang lugar bago ka umuuwi.
Mga kaibigan, ito ay isang lumang pamahiing Pilipino na tinatawag na pagpag. Sinasabi dito na kailangan mo munang ipagpag sa ibang lugar ang mga negatibong enerhiyang maaari mong nakuha dun sa pinuntahan mong lamay nang sa ganun ay hindi ito sumama sa inyong tahanan. Pinaniniwalaan kasi na sa isang lamay ay hindi lang daw kaluluwa nung namatay ang maaaring nandoon, kundi pati ibang mga kaluluwa, lalo na yung mga magsusundo dun sa pumanaw, na ang ilan nga daw sa mga to ay naa-attract sa enerhiya ng ibang tao kaya nila ito sinusundan. Isa nga sa mga sikat na puntahan ng mga nagpapagpag ay mga convenience store gaya ng 7-Eleven dahil sila ay bukas ng 24 oras. Kaya naman pinaniniwalaan din na isa ang lugar na to sa mga talagang may nangyayaring paranormal o kababalaghan. Para sa mga kaibigan nating nagtatrabaho at nakapagtrabaho sa 7-Eleven at iba pang convenience store, ay ibahagi nyo sa comment section kung meron ba kayong kakaibang karanasan sa lugar na to.
Ang Brotherhood of the Snake ay isang secret society na kinabibilangan ng matatalino at makapangyarihang Diyos na Anunnaki. Ito ay ang mga Diyos na tumututol at sumasalungat sa maling pagpapatakbo ng kanilang kataas-taasang Diyos. Nais ng grupong ito na ibahagi ang katalinuhan at karunungan sa mga tao at sila ang tumututol sa pang-aalipin, pang-aabuso at pagkokontrol ng mga Diyos sa sangkatauhan. Ito ang grupo ng mga Diyos na nais palayain ang sangkatauhan sa kamay ng mga mapang-aping Diyos. Sila ang sikretong grupo na kakampi ng mga tao at ito ang dahilan kung bakit napakaraming sinaunang kultura ang gumagalang at sinasamba ang mga ahas.
Ang Brotherhood of the Snake ay isang sikretong grupo ng mga banal at makapangyarihang mga Diyos. Ito ay samahan ng mga rebeldeng Diyos na sumasalungat sa maling pagpapatakbo ng kanilang Supreme God.
Ang nagtatag ng grupong ito ay ang rebeldeng Diyos na si Enki. Itinatag niya ang samahang ito dahil sa pagmamalasakit at pagmamahal nito sa kanyang mga nilikhang tao. Nagkaroon ng kaguluhan ang mga Diyos sa langit dahil sa pagtutol at pagsasalungat na ginagawa ng Brotherhood of the Snake. Natalo ang Brotherhood of the Snake sa kaguluhang ito, at ang kanilang pinuno na si Enki ay pinarusahan ng Diyos na si Enlil. Ang titulo ni Enki na Panginoon ng Daigdig ay pinalitan at ginawang Panginoon ng Kadiliman. At binansag rin sa kanya ang titulong Satan. Ang kanyang karakter ay ginawa nilang masama sa paningin ng mga tao. Ipinalabas nila na siya ay kalaban ng isang makapangyarihang Diyos. At ang lahat ng masasamang nangyayari sa daigdig ay sa kanya sinisi ng mga Diyos dahil sa kanyang ideya at ginagawang mga pagtutol o pagsasalungat. Dahil dito, ang Brotherhood of the Snake ay nagkawatak-watak. Ngunit hindi sila tumigil sa kanilang misyon at patuloy nilang ginagawa ang kanilang layunin sa iba't ibang panig ng mundo. Palihim nila itong ginagawa upang hindi malaman ng mga Diyos na ang kanilang grupo ay hindi tumigil na turuan, bigyang kaalaman, at palayain ang sangkatauhan.
Ang Diyos na si Enki, at ang kanyang mga kasamahan sa Brotherhood of the Snake na gustong palayain at bigyan ng karunungan ang sangkatauhan ay ang Satanas o demonyo na kinamumuhian na ng mga tao ngayon. At ang mga Diyos naman na pumipigil sa pag-unlad ng mga tao. Ang mga Diyos na ang turing sa sangkatauhan ay basura, na madaling patayin, wasakin, at palayasin, ay walang iba kundi ang mga anghel at si Enlil na tinatawag bilang Diyos Ama na silang sinasamba ng mga tao ngayon. Kung sisilipin natin ang sinaunang sibilisasyon ng Ehipto ay makikita natin na ang ahas ay sumisimbolo sa kapangyarihan, pamumuno, at katalinuhan. Sa Indian mythology ay makikilala natin ang mga nilalang na kung tawagin ay Naga. Sila ay makapangyarihan, matalino, at madalas nilang inililigtas ang mga tao. Ang mga ideyang nagsasabi na masama ang sinisimbolo ng ahas ay hindi nagmula sa Biblia o sa kahit ano pamang banal na kasulatan. Ang ideyang ito ay nagmula sa mga taong nagtatag at mga tuta ng simbahan. Sa madaling salita ay super twisted ang pinagmulan ng mga paniniwala ng mga tao ngayon. Nagawa nilang bulagin ang mga tao sa loob ng napakahabang panahon. At sa mga hindi nakakaalam, ang salitang Satan o Satanas ay hindi isang personal na pangalan, kundi ito ay isang titulo. At noong unang panahon ay hindi masama ang kahulugan ng salitang ito, sapagkat ang titulong ito ay binibigay lamang sa mga Diyos na laging tumututol at sumasalungat sa desisyon ng Anunnaki Divine Council. Hindi ito nangangahulugang kasamaan at demonyo na iniisip ng mga tao ngayon. Sa katunayan, ang literal na translation ng salitang Satan o Satanas ay siyang tumututol o siyang sumasalungat. Wala itong kinalaman sa kasamaan. Ipinataw ni Enlil ang titulong ito kay Enki sapagkat palihim na kinukontra at tinututulan ni Enki ang nagiging desisyon ng mga Diyos na Anunnaki, lalo na't kung ito ay ikapapahamak ng mga tao.